Hello mga kasari, good morning po sa ating lahat. Time check natin, 11:40 a.m. Ayan, so kakarating lang natin galing sa school kasi kumuha ako ng stub para dun sa free school supply para dun sa aking anak na papasok na grade 10. So, maaga tayong natapos maglaba kasi kagabi nagsimula na akong maglaba. Pero kung tutuusin talaga, 1 week akong bawal maglaba dahil nga galing tayong nagpahilot nung Miyerkules. Sabi sa akin nung nanghilot sa akin sa likod ko, dahil nga diba 3 years ko nang dinaramdam yung sa may likod ko. So sabi niya, kailangan talaga pahinga ko muna siya ng 1 week. So hindi naman maiwasan, tambak na yung ating mga labada, ang lalakas magbihis ng ating mga anak, diba? Dadalawa na lang na anak ang kasama ko dito sa bahay, pero ang mga labada, ang bilis tumambak. Kailan lang ako huling naglaba, Sunday yata yun. So ngayon, hindi ko muna naisama yung mga labada ni Mudra. Yung sa amin na muna kasi nga bawal talaga akong pwersahin muna yung katawan ko. So, hayan. So, galing nga ako sa school. Pagkagaling ko sa school, dumiretso naman ako dun sa suki ko ng gamit na grocery. Kaya lang, sa kasawiang palad, magsasara na pala yung grocery na yon. Kaya, bibili sana ako ng Kopiko Brown lang sana yung bibilin ko. So, dahil nga magsasara na nga, nagliligpit na sila ng mga kanilang mga paninda, marami silang mga naka-sale. May mga buy one take one naman. So, kaya napabili na naman ako ng mga buy one take one or yung mga sale. Ay, oo. Konti lang naman kasi talagang alalay ako sa pamimili guys dahil sa sobrang tumal ng ating tindahan. Halos hindi muna ako talaga namimili. Kung ano lang yung mga hinahanap ng mga tumer natin, yun lang aking binibili kadalasan. Bili natin doon sa suki natin na gamis, nakasawiang palad nga, eh magsasara na yung grocery na yon ito. So, naka-sale kasi ito ng 10 pesos yung ating sponge. Ayan, yung sponge natin. Bumili tayo ng 12 pieces nito. So, kung hindi ito sale, nasa almost 15 pesos each ito. Ayan, so hindi naman fast moving sa akin yung sponge. Kaya lang, lagi tayong ginagamit natin ito sa ating kusina. So, bumili na rin ako ng 12 pieces dahil isang piraso na lang yung stock ko dyan na sponge. So, tapos, bumili rin tayo nitong ating paminta. Ang mahal ng paminta doon, guys. Compare mo doon sa suki natin na grocery. Ito, 1/4, bali 1/4 lang siya kasi 250 grams. 60 pesos. So, dun sa suki ko ng groceries, isang kilo lang, isang kilo nitong ground pepper, ano na siya, 120 yata siya. Diba? Mas mahal doon.
So, tapos, meron tayo ditong dalawang piraso nitong, ano natin, tawag nito, posporo. Itong royal na posporo. So, buy one take one siya, 30 pesos. So, pumapatak lang siya ng 15 pesos bawat pakete. And then, meron tayo dito yung super linis na panlinis nga ng ating plato. So, wala kasi ako nabibiling ganyan sa ibang grocery or ibang mga bilihan. Tanging doon lang. Kaya ngayon, magsasara na. Wala na tayo mabibilhan na ganyan. <laughs> So, mapipilitan na lang tayo sa Joy dishwashing liquid. And then, ito naman is yung ating powder soap, fast clean with fabric conditioner, 30 pesos, 35 pesos siya guys. So, ayan, nakasale siya ng 35 pesos. Bali, 450 grams lang pala. Tapos, yung isa, antibac naman siya is 500 grams. Ayan o. Antibac 500 grams naman. So, ito mas kukunti pala yung ano yan. So, meron pala siyang free na 90 grams. Ayan. So, panggamit lang natin yan panlaba. Kasi nga, maaksaya tayo. Gumagamit tayo ng mga surf powder na kinukuha natin sa tindahan. Tapos, ito naman ay pinabili ko naman kahapon sa anak ko. Hindi ko pa siya nagagawang ayusin. Nagpabili tayo ng ating Datu Puti na panggamit sa kusina. O, ay, naubusan na tayo. And then, yung isang balot natin, Rebisco Choco. Ayan. Tapos, yung tatlong piraso natin na Datu Puti Toyo, 200 ml. Apat na piraso ng 150 grams na Argentina corned beef. At saka mega sardines natin na red at saka mega sardines na green, apat na piraso. Dito naman sa Keratin Gold natin, isang tie. Tapos, yung ating Safeguard na sachet, 5 pieces lang. Ayan. So, ayan mga kasari, time check is 2 p.m. na. So, halos kakatapos lang natin kumain ng lunch. So, mainit na naman yung panahon. Tirik na naman yung araw. So, hindi maintindihan yung panahon kung uulan ba o iinit. Napapagod na ako sa mga sinampay ko. Nakailang labas na ako kasi nga dun sa katapat ng bahay ko. Ang luwag ng sampayan, wala naman nakatira kaya nagsasampay na rin ako doon kasi mabilis matuyo pagka nainitan. So, ayan. Pag-usapan natin yung about sa aking pagpapagawa ulit ng ating, yung pagpapagawa ng bubong ko. So, kung natatandaan ninyo, nag-start yung aking paggawa ng bubong noong June 28. First day niya yon.
So, natapos siya ng mga July 20 or July 21. So, ngayon, nung time na yun, marami pa sa akin mga halos mga kapitbahay ko na mga nagbibilihan dito sa akin tindahan. So, napapansin ko, habang ginagawa yung bubong ko, na merong mga kapitbahay na hindi na dito bumibili. So, sabi nga, 'di ba, may mga iba-iba yung mga ugali ng mga tao. May mga tao na parang hindi masaya sa pag-unlad ng kapwa. Siguro dahil nga nakikita nila, kahit sino naman na makakita pagka nagpapagawa ka ng bahay mo, ang isip nila eh umunlad, di ba? So, yung isip nila, asensado, maraming mga nag-iisip dyan na mapera, pagka may mga pinapagawa ka patungkol sa iyong bahay. So, hindi naman maiwasan talaga yung mga ganyan na tao na meron at meron tayo na kahit nasabihin mo na gaano man katahimik ang inyong lugar, meron at meron pa rin na talaga mga kapitbahay na hindi masaya sa pag-unlad mo. Kahit nasabihin mo na tahimik lang sila, hindi, wala ka naririnig sa kanila ng mga comment or feedback tungkol sa pagpapagawa mo ng bubong. Dito kasi sa amin guys, masasabi ko nga na napakatahimik ng lugar ko. Unang-una, nasa eskinita ako. So, lagi ko nga sinasabi noon sa mama ko, napakaswerte ko na sa tinitirhan ko. Kahit hindi sa mama ko sinasabi ko sa ibang tao. Dahil walang pakialamanan ang mga tao doon. Hindi katulad ng mga ibang kapitbahay na talagang pakialamera, pag-uusapan ka, kahit yung mga buhay-buhay mo pag-uusapan, di ba? So, dito, nung unang bukas ng aking tindahan, nung kauna-unahan talagang bukas ng tindahan, ang lakas ng tindahan ko. So, heto, bago pa talagang ginawa yung bubong ko, eh talagang matumal na. Pero, ang napansin ko lang na isa sa lalong naging matumal, dahil nga nung nagpagawa ko ng bahay, nandyan yung may mga kapitbahay na aba, may mga magtatanong na, aba, nagpaparenovate ka yata, ganito, ganyan.
Sabi ko, hindi, bubong lang. Kasi nga, ang laki ng problema ko sa bubong. Dati pa, sinasabi ko na rin yan sa kanila kung ano man yung problema ng bubong ko. Sabi ko, palpak nga ang pagkagawa ng bubong ko. So, nung habang ginagawa yung bubong ko, napansin ko na rin na parang yung ibang mga kapitbahay hindi na bumibili rito. Tapos hanggang dumating yung time na talagang natapos na yung bubong ko, doon ko talaga na napansin na kung sino man yung mga kapitbahay na yun na mga talagang hindi na nagbibilihan dito. Talagang iwas, parang iniilagan na yung tindahan ko. Ano nga bang papasok sa isip mo, 'di ba, pagka mga time na mga ganyan na bakit, anong dahilan, bakit hindi na sila bumibili? Dati naman, araw-araw, mayat maya bumibili, 'di ba? So sa akin naman, hindi naman ako naghihinakit. Kung hindi man sila bumili rito, lagi ko nga sinasabi na hindi naman ako kawalan kung hindi bibili. At saka may mga kanya-kanya naman na kalayaan ang mga tao, ang mga customer natin kung saan nila gustong bumili. Kasi kung halimbawa tayo man ang customer, di ba? Wala naman na tayong magiging permanente na mga suki ng mga tindahan. Hindi natin masasabi na magkaroon tayo ng suki. Kahit nga sa pamimili natin sa ating paninda, wala tayong masasabi na suki talaga. Kasi kung saan din yung mura, kung saan tayo mas mapapamura, doon din tayo, di ba? So, hindi naman ako naghihinakit dahil sa mga tao na yon na hindi na bumibili rito. So, ang sa akin lang, na ikukwento ko lang, dahil hindi talaga maiwasan na bakit nga ba yan, may mga taong mga ganun na hindi masaya sa pag-unlad ng isang kapwa, di ba? Siguro iniisip nila na ayoko nang bumili doon kay Cathy kasi baka ikayaman pa niya, di ba? Yun ang isa pang hindi mawala sa sakit natin bilang tao, bilang Pilipino, na kung bakit kung minsan hindi umuunlad ang ating gobyerno dahil sa mga sitwasyon na mga ganon na hindi na lang tayo maging masaya kung anong yung pag-unlad ng kapwa natin. Imbes na tayo mainggit, dapat maging Kumbaga maging inspirasyon kung ano man yung nakikita mo sa kanya, gagayahin ko na lang o higit dapat magsipag ako, ganito, ganyan, 'di ba? Dapat yun ang maging mindset natin sa buhay. Hindi yung mabubuhay tayo sa inggit sa kapwa kasi walang mangyayari, 'di ba? So, meron akong napanood na kapwa ko kasari na hindi ko na maaalala kung ano yung YouTube channel niya. So, napanood ko, naikwento na rin niya yung tungkol sa pagpaparenovate ng kanyang tindahan. So, bago pa na-renovate yung kanyang tindahan, eh dati raw talaga na napakalakas ng tindahan niya. Sobrang mabenta. Siyempre, halos mga kapitbahay lang yung mga suki, yung mga bumibili sa halos araw, mayat maya. So, napansin niya nung na-renovate na yung kanyang tindahan, napansin na lang niya na ang dami ng mga kapitbahay niya na hindi na bumibili sa kanya. So, kaya masasabi niya talaga na, 'di ba, na bakit nga ba ganun ang buhay ng mga tao? Bakit nga ba yung mga ibang tao, hindi, pagka may nakikita na may pinapagawa ka sa iyong bahay, pag may pinapaayos ka, or kahit saan parte man ng iyong bahay, parang inggit lagi ang umiiral. Kung minsan nakakagigil, di ba? Kahit na sabihin mo na wag na lang natin yan pansinin, sa isip-isip natin nanggigigil tayo. Bakit nga ba? Bakit nga ba kasi kailangan pang mainggit? Bakit nga ba kasi kailangan pang kainggitan yung mga ganyan na sitwasyon? 'Di ba? Kasi kung tutuusin, yung mga nakikita mo na mga nagpapagawa na yan, hindi lahat ng mga nagpapagawa ng bahay sariling pera. Hindi lahat ng mga nagpapagawa ng bahay, eh, nanggaling sa mismong bulsa nila yun. Kasi karamihan dyan, baka mamaya, hindi man lang natin naisip na baka mamaya utang lang yan, di ba? O baka inutang lang na niya yan. O baka mamaya nag-loan lang pala siya kaya may pampagawa siya ng bahay. Kasi bilang nagpapagawa ng bahay, hindi naman namin obligasyon na ikwento pa sa inyo kung saan namin kinuha yung pera, kung saan nanggaling ang pera. Hindi namin kailangan pang sabihin pa sa inyo lahat ng mga bawat detalye. Hindi dahil sa nagyayabang, 'di ba? Hindi naman, kumbaga labas na kayo dun eh. Wala, hindi naman namin obligasyon na magpaliwanag sa inyo. Ay, inutang ko yung pera para makapagpagawa ako ng bahay or para makapagpagawa ako ng bubong. So, hindi namin obligasyon ikwento pa sa inyo kung saan man ang galing o kung sariling bulsa man namin ang pinanggalingan ng pinagpagawa namin ng bahay. Kaya para sa mga naiinggit dyan or para sa mga tao na hindi makaunawa ng mga makikitid ang isip. Dapat kung minsan lawakin natin yung pag-iisip natin dahil hindi lahat ng mga nagpapagawa ng bahay ay mapapera. Hindi mo alam na baka higit pa doon yung problema ng nagpapagawa ng bahay compare mo dun sa problema na dinadala mo, 'di ba? <laughs> Nakakaloka. Kasi simula talaga nung ginawa yung bubong ko, ang daming, may mga kapitbahay ako talaga na hindi na dito bumibili. Kaya talaga mapapansin mo na, ano ba dahilan? Inggit, diba? Diba? Wala ka namang ginagawang masama. Kaya wala ka naman ibang maiisip kundi yun. Yun lang ang maiisip mo, inggit. Yung parang natatakot sila na baka pag bumili sila ng patuloy na bumibili rito sa araw-araw, baka ikayaman mo, di ba? So, ayun na nga yung napanood ko na isang kasari ko na vlogger din na katulad ko, na ikwento niya na yun na nga daw, pagkatapos na na-renovate yung kanyang tindahan, wala na raw sa kanyang mga bumibili na kapitbahay. Kaya, ang masasabi ko lang din para sa mga kasari ko na nagpaparenovate. So, minsan kasi, may mga tao nga na katulad ng pangyayari ngayon sa akin na dahil nga ng negosyo yan, di ba? May mga tao na ayaw nga na nakikita na umuunlad ka. Kaya kung minsan kailangan pa rin natin pag-isipan na kailangan ba natin itong magpa-renovate, di ba? Kung tutuusin kasi karapatan natin na kung ano man ang gusto nating ipagawa sa ating bahay, kung ano man gusto nating ipagawa sa ating tindahan. Kasi sarili na natin yan eh, di ba? Kaya kung minsan bilang negosyante, kagaya nito, di ba? Na sana maging palaisipan na lang din kung bakit nga ba may mga taong mga ganun na hindi talaga maiiwasan. Kasi may mga dumarating talaga ng time na ganyan na baka mamaya sa kalakasan ng iyong negosyo, pag nagpa-renovate kayo ng iyong tindahan, baka biglang humina. Ayun. <laughs> Nakakaloka yung mga taong puro inggit ang umiiral, di ba? Imbes na gawin na motivation yung pag-unlad ng kapwa, ang nangyari ay inggit. Kaya dapat talaga, alam nyo, pag inggit, pikit. Di ba? Nakakaloka. <laughs> So, ayun, hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Maraming salamat sa aking mga ka-whitey friends at sa mga walang sawang sumusuporta sa aking channel. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!